Ganito mag palinis ng okra sila ang tinatanggal yung dulo sa dulo. Sa atin hindi naman, di po ba? Ganyan mga kamanding. Inaalis nila yung ano, pinapaalis nila yung pinakadulo. Yan. Pinaka ano lang dito. Tapos alisin ang dulo sa dulo. Hugasan ng tubig. Pagkatapos, yung unang hugas itapon. Then, sa pangalawa, ibabad muna sa tubig, may asin at saka suka. Para kung anong meron man sa loob nitong dito, sa loob nito. Kasi kung minsan merong loob pa eh. Lumalabas yun. Lalo kung merong ano, uod. Kasi maaasiman sila at saka maaalatan. Kaya yun. Lalabas talaga sila. Wala silang choice. <laughs> Wala silang choice. Mawawalan sila ng buhay pag hindi sila lalabas. <laughs> Di ba mga kamanding? Ganyan ang paraan dito. Paano linisin ang okra. Well, lahat naman ng gulay talagang binababad sa suka at asin. Meron naman talaga mga bibili din na para panggulay talaga. Eh, kung minsan, siya mo tipid, tipid, tipid. So, suka na lang at saka asin. Yung kasi ang madalas na meron stock siya nila. Yeah, yun.
Yun lang mga kamanding. Salamat lagi sa panonood nyo. Always ingat at enjoy sa life. Kanina pa ako nag-umpisa nito, hindi agad-agad matapos kasi utusan pa ni amo. Tatawagin ng mga alaga. Kaya kakain. Ayan. Thank you ulit mga kamanding sa panonood. Yun, tapos na.